Yes, good day mga boss sa mga nag-aantay po ng update sa SLEX TR4 dito sa Tiaong Quezon. Tayo po ngayon ay naandito sa Barangay Anastacia, Tiaong Quezon. At ito po ang ating update ngayon dito sa Tiaong Quezon TR4.
Yes, good day mga boss. Tayo ngayon ay nandito sa Anastacia, Tiaong Quezon. At nung huling punta natin dito ay hindi pa ganito kataas itong tambak nito. Ayan o, ang daming tambak na lupa. Kasi ari sadyang minamadali na nga. Bali, are diyan sa may kabila diyan ay Kabatang na. Oh, wala palang daan dito. Ay tayo dyan. Walang daan. Oh, balik tayo, balik at walang daan. Bali, ito nga yung ating purpose dito. Kaya tayo nandito ay para i-update kung anong meron dito. Para malaman din natin kung ano na ang meron. Ang kaso, <laughs> wala tayong madaanan. Balik tayo, balik. <laughs> Wala talaga. Anong klaseng panambak to? Bugal-bugal ang lupa eh. Kaya tayo papalipad lang ng drone. Hindi dito magpalipad ng drone. Titingnan natin sa taas kung ano ang itsurahan na.
Okay, aerial survey tayo mga boss. Ang ating drone ngayon ay nakaharap diyan sa may Barangay Kabatang, Tiaong Quezon, papunta ng Package B o Candelaria. Yung nakikita nyo yan ay Lagnas yan, Lagnas River galing ng Mount Banahaw. Diyan ay merong paliguan, maganda maligo dyan. Siya nga pala, yung daan na yan ay lampasan na yan hanggang doon sa may Kabatang Tiaong Quezon. Yung kabilang yan. Merong ginawang daan diyan ng TR4 para yung mga residente ay makalampas sila diyan sa may papunta ng Kabatang. Dati ay walang daan diyan, gawa ng Lagnas nga, ilog. So hindi makakadaan basta-basta, lalo na yung mga motor. Ayan, ngayon naman ay nakaharap na tayo dito sa may direksyon ng papunta ng Tiaong Interchange o papunta ng North. Itong binabaybay natin ito ay ito yung Anastacia. Ito na nga yung buong barangay ng Anastacia. At yan nakikita nyo yung bahay sa baba na malaki ay sa pool yan ng TR4. Nga laang ay hindi pa siya ginigiba ngayon, gawa ng ginawa siyang opisina ng kontraktor nitong dito sa may Barangay Anastacia. At kung mapapansin nyo, meron diyan mga tambak sa baba. Ayan yung mga panambak na in-unload ng mga dump truck na nagdala diyan ng lupa. Ayan. At ibalik na natin ang ating drone ngayon. Yung natatapatan ng drone na yan, ayan yung Barangay Road dito sa may Barangay Anastacia, Tiaong, Quezon. At yan yung kahabaan na makikita natin ng SLEX TR4 dito sa may Barangay Anastacia. Nasadya namang napakalayo na po niyan. Halos ay lahat ng right of way ay nadaanan na. Gawa ng nalampasan ko na yan, may update tayo niyan. Dire-diretso hanggang doon sa may Sariaya, Quezon. Lampasan na po yan. Lahat yan ay naalis na yung mga bahayan diyan. Ang gagawin na nga lang diyan ay katulad nitong ginagawa dito sa may Anastacia na tinatambakan ng lupa para makumpleto o makuha na nila yung tamang level nitong expressway para ito ay mabuhusan ng semento. At yan, nakapaling uli ang ating drone diyan sa may lumang, doon sa bahay na malaki na ginagawa. At balik ulit tayo dito sa home point at kailangan na nating ibaba ang ating drone para tayo ay makapaglakbay na uli at daanan natin yung papunta ng Tiaong Interchange.
Ayan mga boss. At babaybayin naman natin to. Mula kasi dun sa may Anastacia papunta dito, ang direksyon naman natin ngayon ay papunta ng Tiaong Interchange. Kaya itong buong barangay ng itong haba na to na parte ng barangay Anastacia ay babaybayin natin hanggang doon para makita nyo yung nakita nyo sa drone shots. Ito na yon. Tapos yan yung bahay, yung malaking bahay na nadaanan. Tapos yung tatawiran natin yan ay yan yung barangay road ng Anastacia na siguro ay yan ay gagawa ng overpass din. Yan, tawid tayo dito. Itong pakanan na to ay papunta yan ng, oh, may harang yata dito. Papunta yan ng Lusacan. Parang may harang dito.
Kaya nanguhula na tayo, gawa ng hindi na natin kabisado. Dati ay ang lupa dito pantay lang dyan sa may pwesto na yan ng ano, ng pinaggagawan, yung naggagawa ng bahay. Eh, daming tambak oh. Pagka yan na ikinalat, additional na taas na naman yan ito. Sigurado ang gabok dito. Nakakaawa yung mga bahay. Yung mga bahay nga dito, meron ng mga taklob na trapal na kulay blue. Klaseng yan eh, binigyan nitong ano, nitong TR4 para medyo mabawasan yung gabok na napasok sa kanilang bahay. Ang lawak na, mataas na. Tapos hawa na. Baga saan eh, tuloy-tuloy na talaga, hindi na mapipigilan itong Anastacia TR4. Medyo mahaba to. Tanaw lang to ng drone kanina, hindi na natin itinulak ang drone diretso dito para makatipid tayo sa ano, sa tawag dito, battery. Yan, akyat tayo dito. Ito na tayo dumaan sa taas. Ano, taas. Ang ganda oh, yun oh. Woo! Ganda ng tanawin. Nag-aasol na kabundukan. Ang ganda na. Parang ang sarap pumunta dyan sa lugar na yan. Ang lamig sigurado dyan. Didiretso tayo dito para makita natin yung sitwasyon sa dulo nito kung makakadiretso na. Gawa ng nung ako'y dumaan dito, hindi pa siya makakadiretso. Gawa ng meron dong irrigation, hindi pa nila nilalagyan ng culvert para makatawid na ng diretsuhan. Pero pansin ko ngayon, ang daming tambak. Baka mamaya ay ano na, diretsuhan na. Lampasan na to hanggang doon. Ito, daan din to. Ano, mataas na rin ang tambak. Yun to sa may kabilang yun. Gusto ko makalampas doon eh. Matagal ko na gusto makalampas doon. Gawa ng para hindi na ako umikot dito sa barangay dito. Naikot pa ako diyan eh. Ang taas na ng tambak dito. Dati ang babaw ito lang. Ang bilis. Tagal kong hindi nakapunta dito eh. Ay ngayon eh, ano na. Ah, parang lampasan na. Ayun oh, ginagawa oh. Ah, lampasan na.
You know, medyo mahangin lang dito. Parang lampasan na nga. Oo, lampasan na. Teka, tigil tayo dito. Medyo mahangin lang. Tingnan natin kung makakadiretso na tayo doon. Ay, parang diretsuhan na. Daanan na lang natin. Huwag na tayo magpalipad ng drone. Kita natin ito sa taas kanina. Ito yung gustong gusto ko madaanan dati. Ang taas na talaga oh. Oh, diretsuhan na. Sa wakas, diretsuhan na pala to. Di magaling at hindi na ako iikot doon sa kabila doon. Ang ginagawa ko kasi dati nung ako'y nadaan dito, para makatawid ako doon sa kabila, naikot pa ako doon sa barangay doon. Anastasia pa din naman siya, pero sityo yung nandyan dadaanan ko. Pero ngayon ay may daan na dito. Makakalusot na tayo. Kaya pala ano, ang bilis ng pasok ng panambak. Nakakadaan na dito. Yan oh. Meron kasi dito irrigation na mahirap daanan. Ayun oh, dating tubigan. Taniman ng palay ay ngayon ay wala na. Ba't binubungkal? Ano? Binubungkal pa. Ay ayos na ibinubungkal pa. So yan mga boss, ito yung parte ng Anastasia. Nakakatawid ka? <laughs> Parang hindi pa. Parang hindi pa. Ala. Hindi pa pala. <laughs> Patay. Hindi pa pala, akala ko kakatawid na. Ay siya, balik. <laughs> Na fake news tayo doon. Kaya na. Ay siya mga boss, hanggang dito na lang. Yung kasi tatawiran natin sana yung kabila doon. Ay, ang gagawin ko ngayon, iikot ako, dadaan niya ako doon sa may sityo. <laughs> Akala ko yung kakatawid na. <laughs> Siya, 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 siya. Bye-bye muna mga boss. At hanggang dito na lamang ang video ito. At least ay kahit papaano nalaman natin na hindi pa pala siya madadaanan gawa ng irrigation nga. Hindi pa nila nalagyan ng culvert para lampasan na.
Siya mga boss, maraming salamat at kita-kita tayo sa susunod na video. Basta't ito ang parte ng Anastasia na ngayon ay arena at nabungkal na. Ganda oh. Basta travel vlogger ka talaga. Mga view ng nature ay makikita mo. Yan ang ano, Mount Cristobal at saka Mount Banahaw. Siya, bye-bye na mga boss at kita-kita tayo sa susunod na video. Doy, doy, kapal ng gabok. Ano, truck tayong kasalubong. Wala naman daan dito.